Ganyan. Hindi ako
Hmm.
<sighs>
Paparinig.
Naapektuhan ka pa ba?
<laughs>
At one point?
Hindi naman. It's just parang na ano lang ako. Hindi ako naapektuhan, pero parang, talaga ba?
Nagulat ka lang, na-shock ka lang.
Yung nasa-shock ako na parang, talaga ba? May naniniwala ba talaga? Na parang, oh wow. Sabi ko, grabe talaga yung power ng social media. Parang, of course, na ano ko lang yung time namin at yung time ngayon na grabe na pala, na parang ngayon talaga, papaniwalaan nila kung ano yung gusto mong paniwalaan. Yun na lang yun.
Miss Mina, may mga basher, sinasabihan kang pakialamera ka raw sa mga anak mo, sa love life nila.
Parang,
What is your take on that?
again, kung basher sila, whatever I say, kahit i-defend ko yung sarili ko,
Oo.
Yun na yun.
they will not listen to me at ayaw na nilang maniwala sa akin. And wala na akong magagawa doon. I'm not here to please everyone. Sa mga nakakakilala sa akin, they know me and they will speak for me. Ngayon, kayo makakapagsabi, parang hindi naman siya ganyan. Kasi kung ganyan yan, di ba dapat noon pala, ganitong-ganito na siya.
Yes, oo.
I mean, truth will always prevail. Alalahanin yan. It may take years, it may take months, weeks, or days, but truth will always prevail. At yung kung sino ka talaga, kung ano yung pagkatao mo, lalabas at lalabas yan eh. And like I said, yung mga taong nakakilala sa'yo will speak for you. I don't have to defend myself because like I said nga, kung basher ka, kahit mag-explain ako sa'yo, sarado na yung tenga mo, sarado na yung pag-iisip mo.
Depende.
So, it's just so sad kasi ganun lang yung tingin nila sa akin, pero
Yeah. Mina, does
Pero may mga nag-defend din naman sa'yo na, syempre nanay yan eh, kailangan niya protektahan yung mga anak niya.
of course, of course, of course. And I appreciate all of them. Sa lahat din naman.
Yes, oo.
That's why yun yung sinasabi ko na hindi ko kailangan magsalita because yung mga taong nakakilala sa akin or yung mga loyal fans namin, they answer for us. So, and I appreciate them. At nagpapasalamat ako. Again, dun sa nagsasabi na, oh, luma na naman siya. It's a old issue na pakialamera, ganyan, ganyan.
Oo.
No, I'm just being a mother.
Pero ang mga kids ba, paano yung hindi sila
Wala akong problema sa mga anak ko. Basta, wala.
Ano naging reaksyon nila?
yung effect sa kanila, oo.
Wala rin silang, wala. As long, yes, because it things, before, now hindi.
Pinag-uusapan niyo ba sa pamilya?
Yung dati lang, because yun yung time na when it all started, napag-usapan namin, well, this is showbiz life.
Oo. Oo.
Mhm.
We know the truth. And yun lang naman importante. Yun ang lagi yung sinasabi sa kanya. Basta tayo as a family, we're intact. Nagkakaintindihan tayo. Alam natin kung ano yung totoo. Oo, masakit na kung ano-anong sinasabi sa atin, tinitira tayo na ganito, na ganyan, mata pobre, na tatatata. Yung parang, ha, saan ba nanggaling yung mata pobre? Ganun ba ako kabilyonarya para maging mata pobre? <laughs> Yung parang, I don't know kung bakit sila, bakit,
Mina, may regret ba in a way na hinayaan niyong pumasok sa showbiz yung dalawa? Kasi before kumbaga talagang naprotektahan niyo, eh, na-shelter niyo yung dalawa, 'di ba?
yun na nga sinasabi ko,
Iniisip mo rin kasi yung dati, 'di
Now, bigla silang parang naging
kung, right.
Center but oo.
vulnerable sa mga ano, oo.
Ito yung sinasabi ko, kung talagang pakialamera ko, wala sila sa show business.
I've been saying that hindi ako pakialamera. I'm very supportive with my kids. I'm very supportive, but I'm just being a mother.
Mhm.
What does it mean? Mapagmahal akong ina. I care for them. I worry about them.
Yes.
Mahal ko sila. Gagawin ko ang lahat para sa kanila. Kung para sa inyo, pangingialam yon, okay, then sige, pakialamerang nanay ako. But that is my definition of pagiging pakialamera. Regrets? None. I have no regrets because my kids are happy. My kids are happy that, because that's their choice. Decision nila yun.
Mhm, mm.
We gave them the ano na, gusto na talaga nila eh, na ako talaga sinashy away ko sila na hindi, mag-business na lang kayo, ganun. Kasi alam ko na showbiz is a cruel world, but ang showbiz sa akin hindi naging cruel eh.
You know, mm.
Hindi ko sinasabing perfect.
Napagdaanan mo na lahat.
Oo, pero hindi siya cruel.
Diyos ko.
In fact, I'm very happy kasi kung di ako maligaya, wala ako siguro dito hanggang ngayon.
Mhm.
So, but since, to cut the long story short, pumayag na kami na final. Actually, ako na lang talaga yung may, oo eh, kasi si Zoren okay naman ever since eh.
Last say dapat, mm.
Pero kasi sige na nga, talagang gusto naman nila. Pero ang dami naman ako mga conditions, ang dami ko mga parang mga warnings sa kanila, guidance, ganun. Wala akong regrets kasi ang importante, like ko nga sinasabi sa kambal na in every problem or kung ano mang mga trials, ang importante doon yung mga lessons learned. Ang dami naming natutunan along the way. Doon namin nakita na, oh my gosh, mas lalong tumibay yung pamilya. Na parang, ay, okay, we're unbreakable pala, no? At saka doon mo lang, saka at least for them to see na, oh, alright, this is the showbiz world.
Mhm.
It can be really nasty, it can be really dirty, especially ngayon natitirahin ka below the belt. Grabe, alam mo yung parang, how can they think of those words?
Oo, yes, sabi naman talaga, oo. <laughs>
Miss Mina, parang lahat daw na nasa Instagram story mo, parang minsan may parang cryptic daw, may
Tsaka na para bang kilala ka nila talaga 'no?
Yun na nga,
Parang ang dating nga may
ganun daw
Ayun nga
eto na
patama,
ang dating na
lahat.
nga. Ang
parang gano'n 'no?
ano,
Kaya yung kaninang statement
sa akin,
pakilinaw na lang.
mo.
eto na nga parang guys, masyado kasi kayo nag-overthink. Alam mo, complicated na ang world. Let's not be, we live in a complicated world.
Let's not complicate.
Huwag na natin pakomplikahin. What you see is what you get. What you read, yun na yun. Huwag na kayo, oh my gosh, baka ito yung panarinig niya. Wala po akong oras magparinig. Wala po talaga. Kung ano man yung nafe-feel ko that moment. Usually kasi makikita ko lang yan sa Facebook. Di ba may mga ganyan mga quotes and mga whatever.
Oo, oo, tapos ire-repost, oo.
Yung parang, ay, parang maganda to. Tapos yung ibang tao nilagyan na ng ibig sabihin, may pinatatamaan ako ng parang, ay, saan ba ito galing? Yung parang, I'm not the type of person na nagpapatama, nagpapagano. My gosh, matanda na ako. Well, hindi naman masyadong matanda.
Wag naman masyado, oh.
<laughs> Hindi naman masyadong matanda.
<laughs>
Pero parang I have no time for this childish games. I mean, kahit na nung bata ko, hindi naman ako nakipag ganyan-ganyanan. So parang I have no time for this. Parang sa akin, do not overthink.
Yun lang.
Okey.
Ganun lang.
Eh, Mina, ito na lang, maiba lang. So, nakikita namin, eh, very visible si Cassie at si Michael Sager. So, ano naman, ano ba, kumusta naman with them?
Ganyan lang naman sila.
Rose, ikaw na yan, ha?
Ganyan lang naman sila. Kung, yan lang.
Pinapakialaman mo ba yun?
Uh-huh.
Charot. <laughs>
<laughs> Talagang yun mo talaga, hindi, hindi.
Oo.
Ganyan lang sila. Kung ano yung nakikita nyo, yun lang. Chill lang. Ganun lang. Kasi kung meron silang itatago, hindi naman nila, hindi sila magpo-posing-posing pag birthday ko, ganito, pag...
Oo.
Because we have, like I said, alam niyo naman yung pamilya namin, iyan na kami.
Rose, ikaw na.
Kung ano yung nakikita niyo sa Instagram, kung ano yung nakikita niyo, that's us. We have nothing to hide. Wala kaming, again, we are not perfect. But, yun lang kami. Chill lang, kalma lang.
Itatawid ko 'to, ha, mas okey ka daw kay Michael than Darren na nali-link naman before kay Cassie, okey.
Wala, ay, unang-una, walang point para i-compare yung dalawa. I love them both.
Okey.
Okay? Walang problema sa akin si D, walang problema sa akin si Michael. Sabi ko naman sa inyo, as long as may respeto sa amin, wala akong problema. So again, walang point para i-compare yung dalawa because pareho silang kaibigan ng anak ko, pareho silang kaibigan ng pamilya ko. Welcome sila pareho sa bahay, wala akong problema sa kanila.
Hmm.
I love them dearly.
At ano naging ano pala, parang lesson in a way nung kambal after yung issue na yun? O lalo na siguro ni Mavy?
Actually kay Mavy, eh, oo.
Oo.
Listen to your parents. <laughs> Babalik pa rin doon eh, diba?
<laughs> Tama.
Hindi, hindi, hindi. Ano bang lesson ni Mavy na to?
Oo.
Baka dapat siya yung mas ano, baka siya yung dapat yung mas tanungin.
Sumagot, hmm.
Kasi ito na yung sinasabi ko eh. Diba, sometimes they had to learn the hard way. Kasi for them to grow, for them to
Mm.
Yes, mhm.
experience things, they have to grow, to go through that eh. Parang ako, bakit ba naging ganito yung thinking ko? Because when I was younger, hinayaan din akong madapa ng mga magulang ko eh. As much as ayaw natin na parang, naku, wag ka na pumasok dyan kasi alam mong trouble yan. Pero paano sila matututo kung di sila madadapa?
Yun nga.
Hindi naman pwede ikwento mo na lang na ikwento, diba?
May naalala tuloy ako.
So, oo, magbibigay ka ng guidance, oo, magbibigay ka ng anak. Naku, Diyos ko, hinay-hinay kasi ganito mangyayari. Eh, hindi nakikinig. O ngayon, nadapa ng tuluyan. So, ang sa akin, wala akong, ay kasi sinabihan na kita, wala akong ganon.
Oo.
Yung sa akin, well, I guess you learned the hard way.
Um.
Yun ang sinasabi ko na at least ngayon may acceptance, may na, ay, yeah, mom, you're right, yung ganito, yung ganito. They just had to learn the hard way kung paano ako nung when I was younger. So, wala, importante lang naman na meron kang natututunan sa mga nagagawa mong pagkakamali. Because you will always make, well, not, hopefully not always, but somewhere, meron kang may mga maling desisyon kang magagawa eh, na malay naman nating mali, di ba?
Correct.
So, it's how you deal with it after eh. And it's the moving forward that's important.
Basta ngayon naka-move on na ang fam.
Ay, ng bonggang-bongga.
Okey.
<laughs> Ng bonggang-bongga.
Okey, last na lang ano, Min, after nitong Abot Kamay, anong plano mo? Kasi 2 years ka na naabot na, oh, so naabot na ano.
Abot na abot na. Ay, hindi. Oo.